Tara at pag-usapan natin ang nangyari nitong nakarang araw sa birthday celebration ni Pau at ang kanilang My Love Will Make You Disappear success na movie na may pumasok at sumigaw kaya napatayo si Pau para protektahan si Kimmy at inamin ito sa interview.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang kanilang celebration sa birthday ni Pau ay sobrang saya sapagkat andun ang mga kaibigan at mga boss nila para pasayahin si Pau. Hindi nga inaasahan ni Pau na may mga ganitong nangyari kaya siya ay natuwa sa kanilang pa-surprise nila. May biglang bumisita na ex ni Kimmy kaya naman si Pau binantayan si Kimmy para paalisin si Xian dahil ayaw niya ng gulo at gusto lang niyang mag-enjoy. Inamin nga ni Kimmy sa interview kay Tito Boy ang mga nangyari. Kaya sabi ng fans, Xian Lim, di ka ba proud nung iniwan mo si Kimmy? Huwag mo siyang guluhin. Paulo, magpakasal na kayo ni Kim para di na malapitan ni Xian Yang si KimPau. Sabi ni Violeta Nocal Francisco, I'm so proud of you, Paulo, to protect Kim at maging matibay kayong dalawa sa relationship niyo at para matatag at walang makakasira sa inyo at lagi mo siyang protektahan sa mga tao na wala namang ambag sa buhay niyo. Sabi na Leonera Plarisan, for you Xian Lim, tigilan naman si Kim Chiu. Wala kang utang na loob kung sumikat ka kundi dahil kay Kim Chiu. Naiinggit ka lang sa KimPau kaya ka ganyan. Kung gayahin mo na lang kaya si Gerald Anderson. Sabi naman ni Normie Bersoi, Xian, please leave Kimmy alone. Iniwan mo si Kim nang walang eksplanasyon. So please let Kim happy. She deserves to be happy. Sabi naman Lindia Corendilion, saludo ako sa iyo, Pau. Nasa tamang tao ka si Kimmy. Buti na lang naghiwalay si Kim kay Xian na walang ginagawa kundi ang kumuda. Salamat, Pau, sa laging pagtatanggol kay Kimmy. Kaya nga yan lang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po.